Ayan, so good morning sa inyo, mga kawaray. Ngayon araw ng Sabado, so pahinga tayo. At dahil nga isang linggong bakbakan na nangyari sa atin, kape muna tayo. Ayan. So pag-usapan pala natin ngayon regarding sa mga visa. Ayan. Especially sa aming may mga visa na nandito na sa Poland. Ayan. Kasi nga, maaari sa atin ay valid pa yung visa. Yung iba naman expire na. Ayan, yun yung maganda pag-usapan natin kasi para at least may idea tayo. Ayan. Kasi nga, napakahirap. Kumbaga, mahirap makapunta dito sa Poland at mahirap mapauwi agad-agad sa Pinas nang dahil lang sa ating mga visa. Ayan. So, ano nga ba yun? So, bago yan, sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page at hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel na MonTv, ayan, so paki-subscribe naman po, mga idol. Paki-support na naman po para at least lagi po kayong ma-notify every time na magpo-post ako ng mga bagong video regarding sa mga trabaho namin dito, kung ano yung tips na pwede kong maibigay sa iyo pagdating dito sa Poland. Ayan. So, balik tayo sa topic natin. Ayan. Bali, regarding pala dun sa mga may mga visa, especially sa mga nandito na sa Poland, gaya po sa amin. Dahil nga, hindi naman tumatagal talaga yung visa natin. Kasi ang visa namin, guys, nung pagdating namin dito ay June at nag-expire ang aming visa ay nung last August. Ayan, syempre kakabahan ka talaga, di ba? Na expire na ang visa mo. Pero ang kagandahan naman yan, guys, nung time na nag-expire na ang aming visa, ay pinapunta kami dun sa ano namin, dun sa agency namin para pumirma kami agad ng pag-process ng aming TRC. Ayan, kasi yun talaga yung pinaka-importante na mai-process agad ang ating TRC, lalo na expire na ang ating working permit, expire na ang ating visa. At kailangan ma-process agad yun. Kasi meron akong napapanood na mga vlog na regarding sa mga Pilipino, ay hindi lang sa Pilipino, kumbaga sa mga OFW na nandito sa Poland na mayroong mga malalaking kumpanya na pinapasok ng immigration ng Philippines, ng Colombia, at ewan ko anong pang ibang ano yun. Basta napanood ko lang sa vlog ng isang vlogger dito sa Poland na pinasok malalaking kumpanya at chine-check kung valid pa ba ang kanilang mga visa. At merong mga nahuli na expire na rin yung visa na pinapauwi sila sa Pinas, di ba? Yun yung ano, yun yung masakit, yung biglaang ka pauwiin sa Pinas pagka once na mahuli ka na expire na yung visa mo. Pero pagka once na nahuli ka nila, hindi naman yung totally na pauwiin ka talaga. Pwede ka naman makiusap daw na at least mag stay ka ng mga 1 month para makapagtrabaho pa at para mayroon kang pang pamasahe pa uwi ng Pilipinas. So, hindi ka na maikukulong dito eh. Kumbaga, pauuwiin ka lang talaga. Ayan. So, sa awa naman ng Diyos dito sa ano namin, kumbaga pinapirma na kami para sa aming TRC, yung Temporary Residence Card. Sana na maging mabilis yung process at pag-release ng aming TRC para wala na kaming kinakabahan, di ba? Wala kaming kinakabahan na dito. Ayan. So, yun lang mga idol. I hope na nagkaroon kayo ng idea dito sa maiksi kong video. Ayan. So, para sa mga gusto pang mag-request na topic, so pwede po kayong mag-comment dito sa comment section kung anong gusto niyo i-topic ko sa next video. Ayan. So, yun lamang guys, and I hope nakatulong tong video na to. And see you in my next video. God bless sa inyo lahat. Bye-bye.